Ganyan nang hindi niya nalalaman. Nawa, Ama sa langit, ay ipasilay ang kung sino man ang siyang gumambala sa pamamagitan ng kanyang pagpikit. O, tignan natin kung mabibigkas mo to, eh, magaling ka na. Amang liwanag sa langit, bigkasin mo nga.
Pilitin mo para.
Dalawa pang pagkakataon. Amang liwanag sa langit. Kaya. O, isa pa. Amang liwanag sa langit, bigkasin mo nga. Wala. Ano?
Ayaw.
Ano? Tatanggalin mo ha. Sige, haplusin mo yung katawan. Eh, haplusin mo, itapon mo. Itapon mo yung nilagay mo dyan. Itapon mo! Itapon mo! Ha? Itapon mo lahat! Iwagwag mo! Dobleng sakit! Eh, talagang masakit yan. Itapon mo! Lahat!
Matigas ka pala, ano eh.
Ah, huwag kang magmatigas, ha?
Tanggalin mo na.
Eh, lalo kang mahihirapan dyan. Tanggalin mo lahat yan. Tanggalin mo. Eh, kung ayaw mo na, tanggalin mo. Pagagalingin mo ba to? Hindi ko tatanggalin yan. Manghihina ka ng manghihina. Sugat!
Aray ko, ayoko na.
O, tanggalin mo. Eh, susugatin kita. Hindi kita palalakarin.
Sige.
Tanggalin mo lahat.
Ayan.
Haplusin mo.
Alisin mo na, tanggalin.
Oh, itapon mo. Itapon mo lahat yan. Tapon mo. Walang ititira ha. Sige, tanggalin mo. Bilisan mo. Sige, susugatin kita. Lahat, tanggalin mo. Walang matitira dyan ha. Walang matitira ha. Walang matitira ha. Sigurado ha. Ha? Walang matitira ha. Oh, sige, lahat, tanggalin mo. Tatanggalin lahat. Ilan kayo dyan? Ilan kayo dyan? Ha? May kasama ka ba dyan? Ha? Pilipit sakit. May kasama ka ba dyan? Ha? Nagagalit? Nagagalit ka? Sugat! Papahirapan kita, sinasabi ko sa'yo. Ha? Anong gusto mo dito? Anong nais mo dito? Amang liwanag sa kalangitan, sa pamamagitan ng aking palad, siyang inyong palad, aking hinihiling, punyal sa kalangitan. Tak! Wala na. Manghihina ka ng manghihina dyan, sinasabi ko sa'yo. Dugtong sakit.
Alis ha! Alis ha! Tak! Mahirapan ka na huminga dyan. Wala na, mahirapan ka na dyan. Kapag ito binalikan mo, tak! La.
Pero
Wala na.
gabi-gabi nung lakas
Wala na, hindi ka na makakahinga. La. La. Magliwanag sa kalangitan sa pamamagitan ng iyong banal na liwanag na sa kalangitan. Tinatawag ko ng liwanag sa kalangitan sa pamamagitan ng iyong nais sa pamamagitan ng iyong kapangyarihan. Pasok. Wala na. Tinatawagan ko ang espiritu. Okay? Balik. Mulat. Ba't po kayo umiiyak? Di ba? Tama yung sinabi ko. Tama ko, naririnig mo ako, di ba?
Opo.
Oh, bigkasin mo nga, Amang liwanag sa langit.
Amang liwanag sa langit.
Oh, bakit kanina po hindi mo mabigkas, no?
Hindi.
Kaya tumatawag na po kayo ng may langit, ha?
Nakikita niya po yung
May nakita kang mukha.
Meron.
Nakita mo?
Kilala mo, di ba?
Opo.
Nahiya siya. Masakit ba? Hindi na.
Malapit lang sa inyo?
Hindi.
Oh, masakit ba? Masakit ba? O kahit diinan ko na.
Hindi na po.
Hindi. Eh, masakit po ba? Masakit po ba? Kanina.
Masakit.
Oh, di ba? Sa pamamagitan ng ating Amang Liwanag. O ba't paano?
Hindi ko po niya mamukha.
Hanggang ngayon, hindi niyo po mapigilan yung paghaplos niya, no?
Ang mukha niya po hindi ko po makilala po ang mukha niya.
Yung kamay niya hindi niya mapigil. O, ayan, nagsasalita na lang. Mahaplos pa rin yung kamay niya.
Kaya isa rin daw niya yung nasa
Ito po, bigkasin niyo para po hindi na po may umiyak.
Ayan.
Sa ngalan ng Amang Liwanag sa kalangitan, Amang Jesus sa kalangitan, tinatanggap ko po kayo na siyang naghari at manahan sa aking espiritu, maging sa aking katawan mortal.
Sa ngalan ng Amang Liwanag sa kalangitan, Amang Jesus sa kalangitan, tinatanggap ko kayo na siyang naghari na sa aking espiritu, sa aking,
Hindi ko tinatanggap ang itim na kalaban, gayon din sa bato ng kalaban, ay inyo pong lusawin at tunawin.
hindi ko tinatanggap ang itim na kalaban. Ngayon ay tunawin
Bagkus ang liwanag nyo
ang
Bagkus ang liwanag
ang siyang maghari at manahan sa aking puso't isipan.
liwanag niyo ang siyang maghari, manahan sa aking puso't isipan.
Maraming salamat po, Amang liwanag sa kalangitan, Amang Jesus kalangitan.
Maraming salamat, Amang liwanag sa kalangitan, Amang Jesus sa kalangitan.
Magandang kaliwanagan.
Magandang kaliwanagan.
Lagay sa puso. Lagay po sa puso. Diba? Sino po nagbigay sa inyo yan?
Kapatid ko po.
Tanggalin niyo ho.
Tanggalin mo. Okay.
Mahirap na. Kaya po ba?
Ngayon, paparamdam ko po sa inyo ha. Magaan po ba mabigat?
Mabigat po.
Mabigat na. Kaya mo bang iangat?
Opo.
Oh, tignan mo ha. Wala pang dasal ha, pero nabibigatan ka na. Aming Amang liwanag sa kalangitan, Amang Jesus sa kalangitan, maaari po bang malaman sa pamamagitan ng inyong banal na kapangyarihan, bigat na siyang mararamdaman at hindi maiaangat bagay na ito, kung ito po ba ay may sanib o merong dasal na hindi marapat sa pamamagitan ng inyong banal na kapangyarihan na way iparamdam. O, nanginginig ka na agad, hindi pa, ano, nararamdaman mo na, bumibigat agad.
Po.
O. Mabigat.
Opo.
O, wala na, bumababa na. Kaya mo po bang itaas?
Hindi Angat mo.
Oh. So, ibig sabihin, nandyan po yung isang sanib, nandyan po yung isang sundo. Oh, tatanggalin ko na ha. Taas mo nga ho. Magaan na. Gusto mo pa ba yan? Oh, hindi nyo na maitaas. Oh, wala na, mabigat na, hindi na niya kaya. Oh, tatanggalin ko na ha. Oh. Ito po. So, ibig sabihin, tinanong ko lang po kay Ama sa Langit, ibig sabihin, nandito po yung isang sundo nyo. Meron pa po sa bahay, di ba? Mga gawa ng tao. Tanggalin niyo po yun. Gumaan na ho. Okay, Amang liwanag sa kalangitan. Akin pong hinihiling ang banal niyo pong liwanag siyang ipagkaloob sa mortal na nasa aking harapan. Nawa po ay pagkalooban, kapatawaran sa pamamagitan ng pagtanggap sa katotohanan ng inyong banal na ngalan sa kalangitan. Maraming salamat po. Tunaw itim, tunaw sakit.
Tunaw itim.
Tunaw
Sabihin mo, tunaw itim.
Tunaw itim.
Tunaw itim.
Tunaw sakit. Tunaw itim, tunaw